Gusto mo sasama ka kay nanay? Ha? Sa akin, hindi ka sasama pag uwi ko. Ha? Paano kita bibili ng manika niyan?
Sige. Sige, sige na lang sa'yo.
Ha?
Sige. Ayaw ko sa'yo.
Sama ka sa akin.
Ayaw!
Bibili nga tayo manika mo eh.
Manika.
Bibigyan na ako ni Ninong Manika madami.
Wala eh.
<laughs>
Ay, babae niya! Ipangtapong may manok pa.
Yung ano?
Mm.
Meron ko.
Oh, ano kinain mo? Kumain ka na.
Hindi pa. Hindi pa ako
Ba't, ba't di ka pa kumakain?
Kinain niya kagabi.
Saka ulam, saka gulay.
Isda.
Saka gulay.
Isda daw, pati gulay.
Oh, sarap,
Ay, saan na pala sibuyas?
sarap pala pagkain mo eh.
Kinakain mo sibuyas?
Hindi. Si Kuya, si Ethan.
<laughs>
Oh.
Hindi pala si Kuya ko pala, saka si Mom. Saka si Kuya, saka si Papa.
Oh.
Ayaw ko sibuyas.
Ayaw mo sibuyas?
May nagre-record ako.
Mabayo, mabaho.
Buo ko.
Gusto ko Jollibee.
Ha?
Jollibee.
Jollibee?
Jollibee!
Sabihin sabihin mo kay Tito.
Kakain ka sa Jollibee? Gusto mo kumain din sa Jollibee? Kaya nga sasama kita eh.
Sige.
Kakain tayo sa Jollibee.
Hindi daw, sige.
Okay, Nino na lang ako tatama.
Kanino?
Kay Nino na lang ako tatama Jollibee. Kay Papa.
Bakit ka dun sasama?
Kay Papa pala.
Ah.
Gusto ko kay Papa.
Niloloko mo lang ako eh.
Si Papa ko.
Ay, si Taiga na lang kukunin ko pala.
Ayaw! Kuya ko yun.
Bakit? Sama na lang ka, sasama ko na lang si Taiga. Ha?
Ayaw!
Bakit?
Dapat kasama.
Wala akong kasama, kuya! Kasi may mama, kasi may mama kami!
<laughs> Oo. Pero kukunin ko na si nanay ah. Pag umuwi ako ah, maiiwan kayo ah.
Ayaw!
Oh, pero bati na tayo. Ah, ah sige.
Sige. Mamaya
Ah, sige na.
Uy,
Oh, kasi matutulog na ako, inaantok na ako eh. Oh,
saan ka nakatulog?
Matutulog na nga ako eh, oh.
Ay, may ano, brumbrum.
Ano yun?
Ayun, bote.
Bote.
Bili ka bote.
Bote.
Bote daw, bote. Dali. Ito, kuya, oh. Ha?
Ah, sige na.
Ito na.
Tutulog na ako, Anang.
Kuya.
Sabi mo kay nanay, matutulog na si Tito Bongbong.
Nanay, matutulog na Tito Bongbong.
<laughs> O, babay na.
Hindi
Babay na, kiss mo na daw.
Bye-bye.
Kiss mo muna ako.
Kiss ako Kiss ako.
Oo. Pero mabango ako, ah.
Tapos Tita Gemma, pakiss ko.
Pero mabango ako.
Dali.
Ah.
Si Tita Gemma, pa daw.
Wala.
Wala siya. Wala daw si Tita Gemma.
Oh, sige na, bye-bye.
Bye na, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye, kalbo.
Oo, tara.